Tama ba yung sinasabi niya? Naniniwala ka ba noon? Yun na sa dami ng issue sa utak niya.
Yes po. Kasi ako, may tiwala naman po talaga ako sa kanya. So, never akong nag-isip sa kanya na baka may iba or what. So, parang nagtiwala ako sa kanya na
Pero wala naman talagang iba. Hindi mo na ramdaman o nakita na patunayan.
nung una, hindi ko napatunayan.
Oh, pero eventually meron.
Ay, meron.
Yes po.
So meron.
Yes po, mga katagalan po.
Oh. So ano yan, yung nung una, nagkakaroon kayo ng iringan, nagkakaproblema na yung relasyon ninyong dalawa, ganyan-ganyan, magulo utak mo, tapos dinededma mo na siya. Tapos sumunod nun, may nakita ka ng iba.
Yes, may nakilala po ako na coworker ko lang din po na lagi ko lang din pong kasama. Tapos parang pumasok lang po sa mindset ko na dati kasi di po ako nagko-compare na tao. Ngayon po, dumating po ako sa point na lagi, nagiging accurate yung mga decisions ko, nagiging maayos yung work pagkasama ko siya. Tapos unlike po sa kanya, lagi niya po ako sinisigawan, lagi po niya po akong inaano sa chat, inaaway po.
So parang sinasabi mo, mas nakakuha ka ng kapanatagan dun sa tao na yon kaysa sa kanya.
Yes po.
Kaya ipinagpalit mo siya. Pero hiniwalayan mo ba?
Hindi pa po talaga parang nagkaroon lang po ako na medyo na na-attach po ako sa kanya.
Ah, hindi mo pinagpalit. Masyado ka naging malapit sa kanya. Pero hindi kayo nagkaroon ng relasyon?
No.
Nagkaroon po.
Oh.
Nagkaroon ba yun during nung kayo ni Maria? O ipagkahiwalay na?
Yes. Yes po. Nung during kahit kami pa po.
Bakit hindi mo nagawang tapusin muna kay Maria bago mo inumpisahan with this other girl?
Actually, that time po, unting-unti ko na pong pinapakita yung pagiging coldness. Parang binala ko na lang po, tapusin na po namin yung relasyon habang may something na po namin, sa amin po ng isa.
Pero hinihintay mo na siya ang magtapos.
Ganun.
Binibigyan mo siya ng rason para siya ang magtapos. Ikaw, hindi mo tinatapos.
Yes po, parang as pinagtutulakan ko na din po siya nun.
Kasi pag tinapos mo, mas lalong mabubuking na may ginagawa ka kasi tinatapos mo na eh.
Ayan ba?
Diba gusto mo magtapos kayo ng malinis. Kaya bibigyan mo lang siya ng rason para siya ang magtapos. Parang ending. Ba't kayo naghiwalay? Brinake niya ako eh.
No. Ayan ba yung nag-start ka maging cold sa kanya? Hindi ka na nakatawag pag lunch break? Hindi doon naman nag-start yan?
Yes po, doon po.
Anong ginawa mo nung nabuking mo? Nagalit ka ba? Sinampal mo ba siya?
Hindi po. Umiyak lang po ako noon. Kasi po, nahuli ko po siya noon. Kasi live-in po kami ng ano eh, ng almost 2 years din po.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganun po, yung live-in po kami. Then, hindi na po, since hindi na nga din po siya umuwi, umuwi din po ako sa parents ko since wala naman din po akong kasama sa apartment po namin.
Mm-mm. Mm-mm. Paano mo siya nahuli?
Ano, lasing po siya. Umuwi po siya sa amin. Kasi para sa...
May lipstick yung ano, yung bote ng alak.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Yung polo. Umuwi siya sa inyo and then...
Nagpapaluto po siya sa akin ng soup kasi hilig niya po yan pag may amats po siya ganun. Tapos, Siguro po, may nag-push lang po talaga sa akin na i-open ko yung phone, ganun. Tapos, pag open ko, hindi ko alam yung passcode niya. Then, ang ginawa ko na lang po, since lasing po, yes po, <laughs> fingerprint.
Kinuha mo yung kamay niya. Oh, ginanon.
Kasi lasing eh.
Ha? Anong ginawa mo?
Lasing.
Fingerprint po.
Fingerprint.
Fingerprint.
Piningerprint niyang gano'n.
Ganun niya, yan.
Oo, kailangan kasi ng fingerprint.
Oh, para makakonect eh.
So, kinuha mo yung cellphone niya, kinuha mo kamay niya, at piningerprint niyang gano'n.
Biometric po.
Ay, ginagawa niya.
Buti hindi nagising to si ano.
Ay!
Wala, lasing eh.
Hindi mo mamalayan.
Lasing eh.
Teka.
<laughs>
Ano ginagawa mo?
Parang biometrics, ganyan.
Yeah, kaya. Iyon! Ha, ano nabasa?
Nakuha mo ng latest scandal.
Scandal pala yung nakita niya.
Oo. So, ano nakita mo? Larawan? Mensahe?
Wala po kasi sa Messenger. Sobrang linis po ng Facebook at saka ano niya Messenger. Nasa Viber po.
Mga messages.
Oo.
Yes po.
Madami nagre-react dito.
Messages. Walang pictures.
Ba't ang daming nag-react sa Viber?
Oo, ah, bayo.
Pictures meron din.
Wala po.
Ano yung mensahe na nung nabasa mo talagang nagkumpirma at nakasakit na ng damdamin mo nung oras na yun?
Oo.
Kasi po yan sabi po nung girl, nag-a-ask yung mga ka-workmate natin dito na kamusta na daw yung relasyon natin kasi ngayon magkalayo tayo. Kasi po lovey din po yung tawagan. Love din po kasi tawagan.
I love.
Lovey. Hindi mo man lang tinawag ng po, po man lang. Para sa kanya, love. Sa kanya, sa po.
Love po.
Love you po.
Oh.
Love you.
Para see you at the lobby. <laughs>
Oo.
Sana